Oy, tanggap naman ng uh, report mula sa labas ng himpilan kung saan pa naman na uh, tree planting isinagawa ng Aurora P N P sa Baler. Narito ang balita ni Romel Roque.
D Z M E Radyo.
Uh, nagtanim ng uh, maraming punong kahoy ang mga kapulisan ng Aurora Police Provincial Office sa sitio Dipanamyanan, Barangay Pingit, Baler, Aurora. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Robert L. Pitate, ang Aurora P P O sa pagtataguyod, pangangalaga sa kapaligiran para pagyamanin ang mas luntiang kinabukasan. Ang inisyatiba na pinangunahan ng Protected Area Management Board ng Aurora Watershed Forest Reserve sa ilalim ng Baler Woodland Garden Project sa pakikipagtulungan ng Community Environment and Natural Resources Office o CENRO ng Dingalan. Mula alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon ang naging pagtatanim ng mga seedlings ng iba't ibang uri ng punong kahoy tulad ng katmon o Dillenia philippinensis. Mula sa lalawigan ng Aurora with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D Z M E fifteen thirty ang Radyo T V.
D Z M E Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque.